Ang pagdating ng Anak ng Tao ay tulad sa panahon ni Noe. Ang akma na maunawaan natin ay ang panahong binabanggit na sumasagisag sa taon. Taon nang sinimulang gawin ni Noe ang arko. Siya'y nasa edad na 500 taon at natapos niya ito sa edad 600 taon. Ibig sabihin 100 taon ang pinakakabuuan na panahon nang magawa niya ito sa atas sa kaniya ng ating Panginoong Diyos. 100 taon nang matapos ang arko, kaya bago ang bahang gunaw, ang pagpapapasok naman ng mga iba't ibang uri ng mga hayop na magkakapareha, at nang maigayak na ang lahat, si Noe ay pumasok na sa arko kasama ang kanyang asawa at ang tatlong anak na lalaki at ang kani-kanilang mga asawa. Kaya sa naganap na bahang gunaw ay wawalo lamang sila na mga taong naligtas at ang mga kasama nila na mga hayop na pumasok sa arko. Lumipas ang mahabang panahon pagkatapos ng baha at muling dumami ang mga tao sa daigdig na ito. Subalit may ibinukod ang Diyos ang kaniyang bayang Israel na may dalawang sambahayan binabanggit sa banal na kasulatan, sambahayan ng Israel at sambahayan ng Juda. Ngunit ang mga ito ay hindi nila tinatanggap si Jesus na kaniyang isinugo. Noon pa at magpahanggang ngayon, si Jesus ay hindi nila kinikilala na Mesyas na tagapagligtas nila. Mateo 21, talatang 43. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansang nagkakabunga. Natupad ang sinabi ng Panginoong Diyos na ibibigay sa isang bansang nagkakabunga. Kapag sinabing nagkakabunga, dapat maunawaan ng lahat ang kahulugan nito sa espiritual na pagpapaunawa ay yung bansang tatanggap sa katotohanan, bansang kikilala kay Jesus na anak ng Panginoong Diyos, na kaniyang isinugo na nagpapahayag ng magandang balita ng kaligtasan. May bansa nga ba na makagagawa sa inaasahan ng ating Panginoong Diyos na makapagbibigay sa Kanya ng kaluwalhatian? Saan dako naroroon? Isaias 24 sa talatang 15. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon, ng Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat.
Kaya dahil diyan, sa hula o propesya ng ating Panginoong Diyos, muling naibangon sa mga pulo ng dagat ang Iglesia ni Cristo sa pagkasangkapan niya sa kapatid na Felix Y. Manalo, ang sugo ng Panginoong Diyos sa mga huling araw. Kaya naitala sa pamahalaan ng Pilipinas, Hulyo 27, 1914, ang mahalagang petsang ito na may malaking kinalaman sa pagdating ng Anak ng Tao na maiuugnay sa panahon ni Noe. Kaya sumapit ang ika-100 taon ng Iglesia ni Cristo, Hulyo 27, 1914, Hulyo 27, 2014, at sa panahong iyan ay dumating na ang Anak ng Tao. Diyan itinulad ng ating Panginoong Diyos ang pagdating ng kaniyang minamahal na anak, si Jesus na Anak ng Tao. Kaya hindi ninyo namalayan, nakabalik na siya sa kasalukuyang daigdig sa pagsapit ng Mayo 27, 2015, saka pa lamang siya umiral upang sundin ang kalooban ng kaniyang Ama na ating Panginoong Diyos. Ipinahayag niya ang mga bagong pahayag, ngunit ang Iglesia ni Cristo na higit na kaniyang inaasahan na makauunawa sa kaniyang pagbabalik dito sa kasalukuyang daigdig ay kinulang sila ng pananalig at pananampalataya dahil nanangan na lamang sila sa unawang naituro sa kanila sa ministeryo kaysa ang Kristong Panginoon na nagpapahayag ng katotohanan na mula sa ating Panginoong Diyos ay pakinggan at kanilang tanggapin ay nakaranas pa sa kanila ang Anak ng Tao ay kanilang kutyain at kanilang hamakin. Lucas 18 sa talatang 8, tinitiyak ko sa inyo na bibigyan niya agad sila ng katarungan. Ngunit kung ako na Anak ng Tao ay bumalik na rito sa mundo, may makikita kaya akong mga taong sumasampalataya sa akin? Ang katanungan niya na iyan, kung siya na Anak ng Tao ay babalik sa mundong ito, may makikita kaya akong mga taong sumasampalataya sa akin? Tama, ang Anak ng Tao, kaya niya na itanong. Nang makabalik na siya dito, ay hindi nga nila siya sinampalatayanan. Nakalulungkot sapagkat binaliwala lamang nila ang pagdalaw sa kanila ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng kaniyang minamahal na anak na si Jesus. Kaya siya na Anak ng Tao ay nagpauna na noon at nangyari nga. Nagpakilala na, nagpapaunawa na, ayaw na nilang pakinggan, pinalakpang saktan, hanggang sa ipinagtabuyan nila.
Kahabagan nawa silang lahat na patawarin ng aking Ama sapagkat hindi nila nauunawaan ang kanilang mga ginagawa. Naisakatuparan lamang nila ang paunang pahayag o propesya na mababasa sa Pahayag 2 sa talatang 9 hanggang 11. Alam ko ang inyong pagtitiis, alam ko ring mahirap kayo, ngunit mayaman sa espiritual na mga bagay. Alam kong hinahamak kayo ng mga taong nagsasabing mga Hudyo sila, ngunit ang totoo'y mga kampon sila ni Satanas. Huwag kayong matakot sa mga paghihirap na malapit na ninyong danasin. Tandaan ninyo, ipapabilanggo ni Satanas ang ilan sa inyo upang subukan kayo, daranas kayo ng pang-uusig sa loob ng 10 araw. Manatili kayong tapat hanggang kamatayan at gagantimpalaan ko kayo ng buhay na walang hanggan. Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay hindi makakaranas ng ikalawang kamatayan. Ang pagsubok nga ay dinanas lamang ng iilan. 10 araw na katumbas ay 10 taon sa espiritual na paglilingkod. Kaya ang 100 taon anibersaryo ng Iglesia ni Cristo, idagdag ang 10 buwan, ang pagkapanganak ng banal na gawain na kaniyang pinangungunahan hanggang ngayon, at ang 10 taon hanggang ngayon, kung susumahin ang bilang, ay 111 taon na. Ang bilang na 111 ay sumasagisag na sa bagong pasimula, sumasagisag sa panibagong yugto ng buhay. Kaya baka biglay na lang tayo na anumang araw o anumang sandali na magpapasya na ang ating Panginoong Diyos. Unang Korinto, 16 sa talatang 13 at 14, maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananampalataya. Maging matapang kayo at magpakatibay, at ang lahat ng ginagawa ninyo'y gawin ninyo ng may pagmamahal. Muli, ang mahalagang maunawaan ninyong lahat, ang Anak ng Tao ay naririto na. Kaya ang mga usapin patungkol sa flood control ay hindi simpleng usapin. Pinagugunita na ng ating Panginoong Diyos ang nalalapit ng delubyo na nauugnay sa kawasakang darating sa daigdig. Kaya kung hindi kayo sasampalataya sa Anak ng Tao sa kaukulan ng kaniyang muling pagbabalik, ang maiwan sa pagtakas o paglikas, mabuti man o masama, mayaman man o mahirap, ay madaramay sa araw ng Panginoon.
Uulitin ko, ang Anak ng Tao ay naririto na. Tanging sa pamamagitan lamang niya makararating sa kaniyang Ama ang mga nag-iibig na mga ligtas. Kaya, matangi lamang sa kanya ay wala nang iba kundi siya mismo ang maghahatid. Para sa kabatiran ninyong lahat, ang Anak ng Tao ay siya, si Jesus Elias Arkanghel, Jesu-Cristo, ang isang taong bago na sinaklawan ng hiwaga ng kalooban ng ating Panginoong Diyos. Pahayag 3 sa talatang 12, ang magtatagumpay ay gagawin kong isang haligi sa templo ng aking Diyos at hinding-hindi na siya lalabas doon. Isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng kanyang lungsod. Ito ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit buhat sa aking Diyos. Isusulat ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Narito mismo ang kaniyang pagpapaunawa. Ang Kristo o Jesu-Cristo ay kilalang kilala na ninyo at alam na ninyo na iyan ang aking pangalan. Subalit, ang tinutukoy sa talata ng banal na kasulatan ay napauukol sa bago kong pangalan na ang aking Ama na ating Panginoong Diyos, ang nagbigay sa akin ng bago kong pangalan na Jesus Elias Arkanghel Jesu-Cristo. Oo, ako nga ang Anak ng Tao na ngayon ay naririto na ang panahon ng aking pagbabalik na hindi ko alam, kahit ang mga anghel ay hindi rin nila alam. Tanging ang Ama lamang ang nakakaalam. Yan ay inyong mababasa sa Mateo 24 talatang 36 at 37. Ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit o maging ang Anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Ang pagdating ng Anak ng Tao ay tulad noong panahon ni Noe. Kaya, binibigyan ko na kayo ng kapahingahan na inyo pang isipin ang salita na ang Ama lamang ang nakakaalam. Oo, totoo. Ang Ama lamang ang nakakaalam sa aking muling pagbabalik na Anak ng Tao na iniuugnay niya sa panahon ni Noe. Kaya nang makabalik na ako na Anak ng Tao sa kalooban ng aking Ama, ay alam ko na ngayon at alam na rin ng mga anghel. Lamang, kayo na mga tao na naririto sa kasalukuyang daigdig ay hindi ninyo namalayan ang aking pagbabalik dahil sa iba't ibang kadahilan at inyong mga kaabalahan sa buhay na ito. Kung hindi ako kinikilala ng aking iglesia, na nadatnan ko sa daigdig na ito sa huling araw ay ikinalulungkot ko. Subalit, mahal na mahal ko pa rin sila. Kaya, mapalad kayo kung sasama rin kayo sa pagtakas o paglikas, gaya ng munting kawan na sa akin ngayon ay nagmamahal na iba sa kasalukuyan. Mapalad din na makakasama ang mga taong ganap na sumasampalataya sa akin na ako ay naririto na. Anumang relihiyon kayo nabibilang ngayon, saan man panig kayo ng bansa manggagaling, anuman ang wikang nalalaman ninyo o anumang lahi kayo nabibilang, isasama ko kayong lahat. Juan 14 sa talatang 6, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Mahal na mahal ko kayong lahat ng mga tao, kaya habang may panahon pang nalalabi, ay mangagsipagsisi na kayong lubos, mangasipag balik loob na kayo sa aking Ama. Naghihintay siya sa inyo, gaano man kayo karumi sa inyong kasalanan, handa niya kayong patawarin at linisin. Kaya, mga minamahal, lapit na kayo sa Kanya na ating Panginoong Diyos, at ipamamagitan ko kayo sa aking Ama. Ibig ko, kayong lahat ay mga ligtas. Tanging sa pamamagitan ko lamang, maihahatid ko kayo sa aking Ama, kaya ako nagbalik sa kasalukuyang daigdig na ito. Maliban sa akin ay wala na. Ako lamang ang daan ng banal na katwiran ng aking Ama, ang katotohanan na magpapalaya sa inyong pagkakabilanggo sa daigdig na ito ni Satanas, sa kawalang pag-asa, para kayo ay magtamo ng buhay at makapanirahan sa bayang banal, na iyan ang katiyakan ng inyong kaligtasan na inaalok ng aking Ama sa inyo sa pamamagitan ko na kaniyang minamahal na anak, na ngayon ay nakikilala ninyo sa bago kong pangalan na Jesus Elias Arkanghel Jesu-Cristo.